Ito po, dating artista oh. Ngayon po, mananambak na lang oh. Tinuro po. Ito po nakatupad na ano, ah, long sleeve.
Ngayon, napunta po sa tambakan.
Ngayon po, eh, nagtatambak na lang, natanggal eh.
Ano?
Ayan. Hi! <laughs> So, ayan, mga mananambak ng mga tiga Masili. Ayan, si Elsed. At si Ed. At si... Ang tatay nito?
Barok.
Barok. Sabihin naman yan, ikaw lang yung Marlon nagsasabing kamukha ko tatay ko. <laughs> Sa area yung pinatatambakan. At nung nakaraan ko kasi napigtas doon, kung napanood yung vlog nung nakaraan. Eto. Mahaba yan hanggang doon. Pinapatungan para kung sakali mabugtay rin kabila, mapigtas uli ay hindi na kayo mama, mangangambang apawan nung masiraan kami ng pilapil. Maghapon ho sila dito. Ang kanilang kita ay five hundred hanggang alas dos. Oh, Lolo, magpakita ka!
Takila kay gabi. Oh, hindi. Ay. Takila.
Ayan pa yung mga namamala.
Ang ano yun, yung camera ng mga Philippines, ano, napakamahal. Ah, nandun yung dalawa.
Oh, shoutout mo tatay mo. Elsed.
Nay.
Oh, ayaw mo shoutout.
Ito na lang. Ito na lang daw. Hello po sa mga taga-tawiran dyan. Taga dyan lang po ako. Nasama lang po sa Masili.
Oh, shoutout mo tatay mo.
Shout out to tatay mo.
Shout out po sa tatay ko dyan, kaya Dong.
Parang ito.
Ayan, kaya Dong, tagay na. Ay, isa na lang po tambak.
Ayaw shoutout ni Elsed yung tatay niya.
Mahihayin ako kay Marlon. <laughs>
So, ayan. In-update ko lang po kayo dito sa pinapatambakan.
Para pa dito.
Yung si Ma, hindi, yung isa pa.
Ah, si Matt. Si Robin.
Si ano, Jason.
Jason.
Jason, ayun. Ito pala si Momon.
Jason Osama.
Oh, pakita mo yung mukha mo para makita sa ano ng tatay mo.
Baka magkaroon pa ako ng number two, number three.
Na So ayan po mga kabantay, na-update ko lang po kayo dun sa ating uh, pinapatambakan. At uh, yan po ay yung kabila nga po ay sumabog, kaya nagpapatambak tayo sa ating uh, hanggahan dahil uh, malaki yung tubig na darating na to. singko dos ho yata ang laki ng tubig ngayon. Kaya naghahanda na rin ho kami para sa sa darating na tubig na lalaki. Huwag sanang masabayan ng uh, bagyo o sama ng panahon kasi mientras nung lumalaki tubig, pagka ho sinabayan ng sama ng panahon, lalo lumalaki ang tubig. Yan, lagi yun ang dinadalangin namin na sana huwag masabayan yung laki ng tubig. Dahil pagka ho sinabayan yung laki ng tubig, sigurado po dito sa amin wala akong <laughs> matitira na palaisdaan. Dahil sa singko dos po na yun, malaki po yun. No? Ayan, update ko lang po kayo nga pala sa ating uh, kaluwangan nung tayo namatayan. Papakita ko lang po sa inyo kung aling area yung ating uh, namatayan. Dahil nga po maraming nasayang. <clears throat> So sabi nila, uh, hindi, hindi pa ano, sa kalkulasyon lang nasa uh, apat na libo yung nasayang, yung naitapon. Tapos yung naibenta ay yung namatay na naibenta. Halos kung susumahin po sa lahat-lahat, maabot po ng isang laksa, mahigit. Ang isang laksa po ay sampung libo. So, ito po, ito. Ito yung ating namatayan. Kalawangan din po ito. Huhulihin din ho ito. So, yun nga po. Uh, yung isang laksa po ay sampung libo. So, higit po sa isang laksa yung ating namatay. Yung nasayang po doon ay halos tersa. Dahil apat na libo nga po. Kung may isang laksa tayo, halos anim na libo yung uh, naibenta na napakinabangan. <clears throat> So yung apat na libo ay uh, yun po yung uh, nasayang o naitapon lang na hindi na natin napakinabangan. Ayun, yun po ang hirap talaga ng uh, namamatayan tayo sa ating mga kaluwangan. Ayan, sa tagal-tagal na ho namin dito, ngayon lang huli kami namatayan. Yun nga sabi ko, ngayon lang ho, ngayon lang huli kami namatayan ng ganong karami. So ito po, ayan. Ito naman po yung pangalawa. Ito po yung bansutan dati, ginawa na rin po kaluwangan. So ito po ang kaluwangan, kaluwangan pa rin po. So dalawa po yung hulihin na yan. Uh, <clears throat> medyo maraming nabawas dito dahil namatay nga po. Ayan, ma maambon. Mabasa ating cellphone. Namatay. Uh, dito naman po ay konti lang naman po yung namatay dito. Siguro yung nasayang po, mga nasa uh, isang libo lang siguro yung nasayang o yung natapon, mga ganun lang. So dito marami dito, marami ho dito nasayang dahil yun nga po, alas tres pa lang ng madaling araw, uh, marami na pong patay. Dahil nga po sa ganung oras po, hindi po lahat ng patay na bangos ay lulutang. Lahat po ay lubog. Pangkaraniwan po ay lubog. Halos nga po yung yung ano nga po, yung kalahati ay walang kalahati ay nasayang doon sa ating uh, bangos. Nakapanghinayang po dahil po malaki-laking pera din po yung uh, nawala na yung kung sakasakali. Pagpalagay na po natin uh, <clears throat> nating masayangan tayo ng sampung libo. Pag natin sampung libo na lang mga kabantay dun sa nasayang na forty na uh, apat na libo, no. So ayan, uh, na-update ko lang kayo dito sa ating uh, palaisdaan. So okay na siya. Maganda na yung tubig niya. Dahil nga po panay-panay ang ulan, yan po isa nakatulong. Dahil nga po malamig ang panahon, nawala po yung paggagataw ng ating isda. Yan po ang aming inaabangan nung nakaraan pa, kaso nga lang po ay bago, ka, bago dumating yung ulan ay namatayan na kami. Kaya yun, uh, sabi ko nga po, wala naman po may kagustuhan nun. At uh, sumasapit po talaga sa lahat ng bantayan. <clears throat> Sa, sa tuwing sumasapit po yung panag-araw at meron po tayong uh, ulan araw na panahon, yun po yung isang nakakadisgrasya ng ating bangos. Lalo nga po kung hindi tayo nakapagpalabas dahil nga po kung minsan yung ganong panahon nasasabayan ng walang tubig napapasok. Kaya doon po kami nadidisgrasyahan. Halos na lahat ng bantay ay ganun po ang nagiging sistema. Yung pawala na po yung tubig, wala na pong tubig na pumapasok. Siguro po mga dalawang araw na hindi pumapasok ang tubig. Ayan, dyan po nagkakaroon ng problema ang, ang lawa. Dahil nga po hindi, hindi, hindi nasi-circulate, hindi na hindi nababasal yung tubig. Kaya ting pong sa tuwing ho tayong magpapatubig, bago ho sumapit yung uh, palitin tubig o pawala na yung laki ng tubig o paalang-ang na kung tawagin, ay talagang todo balasa na. Tapos pagkatapos po nun ay hihinto o mga dalawang araw o tatlong araw walang papasok ng tubig. Yun, susubaybayan po yun kung uh, okay ba isda, kung hindi pa gumagataw sa ganung oras. <clears throat> So yun po, yun po ang naging dahilan kaya po tayo namamatayan. Hindi lang naman po kami ang namamatayan, marami po. So Yung namatay po sa amin, kukunti pa yung kung saka-saka, kung tutuusin. Dahil nga po uh, yung iba, halos yuta kung mamatayan, nauubos po talaga ang bangus. Wala po talaga natitira. Talagang wash out po talaga yung, uh, yung plasdaan nila pagka tinamaan ng sama ng tubig. <clears throat> Buti na lang nga po at kahit paano ay may natira pa sa ating alaga. Ayan, natira pa tayo ng ang estimate po dun sa ating namatayan ay uh, limang laksa pa ang estimate na matitira. Dahil po yun ay uh, isang yuta, uh, ilan yun? one seventy yata, parang ganun. Basta higit po sa isang yuta yung ating laman nung namatayan tayo doon sa area na yun. <clears throat> So nabawasan po yun. Yung laksa na lang po. No? Ang nabawas po ay dalawang laksa mahigit. Ang na natira lang po ay walong laksa ang natira. So namatayan nga po tayo ng ganong karami na walang tatlong laksa. Kaya ang natira lang po siguro dyan ay uh, limang laksa na lang ang estimate nga po. No? Dito naman po sa ating bansutan ay sa kabilang kaluwangan, siguro po nasa parang pagkakatanda ko, uh, isang yuta pa ang nasa nasa kaluwangan namin sa kabilang kaluwangan. So ayan, in-update ko lang po kayo sa uh, aking sa aming patambak at sa naging sitwasyon ng aming palaisdaan dito mga nakakaraang araw na tayo ay talagang nahirapan dahil nga po sa pamumulot po tayo na mahirapan dahil mag-umpisa po tayo ng alas tres ng madaling araw, maghapon po yun. Inabot po kami ng alas siyete ng gabi sa pamumulot. Marami pa rin natira. So yun, kinabukasan pa uli, pinulot po uli namin yun. Kaya kung nakita nyo po sa vlog, meron po tayo sa bangka na naka, ano, nakalatag, na bulok na. Meron pa po dun sa kabila na sila naman po ano mamulot. Kasi po itong area na itong tinuro ko sa inyo kanina, ako lang po namulot mag-isa. Kaya po <clears throat> ah, napagod tayo dahil kung saan po na dun yung ano, sasagwanan po natin, babalik-balik lang po tayong ganun. Para po tayong tanga dun sa <laughs> sa gitna ng palaisdaan. Yan. So doon po sa kabila, sila po namulot. Ano po sila namulot dun? Apat. Ako po dito mag-isa lang. Ayun. Kaya nakuha naman ho lahat yung mga patay, yung mga bonggan, yung mga mapaka, yung po mga pakinabangan ay napakinabangan naman na na ibigay sa mga merong gusto o merong kang pagbibigyan. Ayan, naibigay naman mo sa mga ganun. Ayan. Ayan, so hanggang dito lang po yung aking vlog at uh, in-update ko lang nga po kayo sa ating sitwasyon dito sa ating uh, palaisdaan na binabantayan. So sana po uh, subaybayan nyo ulit ang aking mga vlog at nawa po ay Paki-suportahan niyo po ang aking mga vlog at like and share po at paki-subscribe na rin po ang aking vlog at bell button po. Pakipindot na rin po. Ayan, hanggang dito lang po. Bye bye mga chup chup. Thank you very much sa aking team. Bye bye at sa aking pamilya.